Good morning, mga guys. Ito, yung nanay. Ito, naglalaba ako. Yan, yung CR namin, ang liit lang. Ay, yan. Diyan ako nag-aanlaw, as in, maliit lang. So, habang umiikot yung aking washing, ako ay magma-mop. Lusyang-lusyang muna tayo ngayon habang may gawaing bahay. So, magma-mop muna tayo habang umiikot yung washing. Kasi marami pa akong labahan. Ayan. Tapos na yung mga t-shirt. So, mag-mop muna tayo para sabay-sabay yung trabaho at maasikaso yung sarili. Basta tayo unahin. Una-unahin yung sarili yan. Yung bibi ko tulog pa, oh. Yan. Yung higaan niya sa dulo. Ito naman sa amin. So, magpapalit din ako ng sapin ng kama kasi yun yung magpapalit ako ng tubig sa washing. Kasi inuna ko ngayon mga t-shirt. Yan, wala yang natutulog pero pinapalitan ko pa rin ng sapin every week kasi nga minsan may bisita ako, mga anak ko dito. Siyempre, tinutulugan. Iwas tayo sa mga alikabok. Bagkus na may alikabok talaga yan kasi walang natutulog or what. So, ito yung anak ko talaga, oh. Basura ng anak ko, oh. Hindi na lang maitapon. Yan, table niya kasi to dito. So, may kwarto akong ginawa doon sa itaas. Doon siya natutulog. Kaya, habang tulog yung baby ko, kanina nag-almusal lang kami mag-asawa kasi nga nagsasadlay din yung pag walang pasok. Ay, alam mo naman tayo. Yan. Ang ginagawa ko kasi dahil hindi pa ito, wala pa itong tiles kasi hindi pa ito tapos. Minamamap ko muna bago magwalis. Minsan nagwawalis din ako bago mag-mop. Kaso nga lang maalikabok. Maalikabok siya pag nagwawalis bago ako mag-mop. Kaya kailangan ako kasi ugali ko kasi yung silong ng aking katre, ayaw ko na may ano, may nakalagay. Kasi una, malamok. Umiiwas tayo sa lamok. Kahit nga walang nakalagay, may lamok, di ba? Ayan. Every, every day talaga ako nagma-mop. Habang umiikot yung washing, mop muna tayo sa kwarto. Para mamaya pag natuyo siya, magwalis na naman ako. At least wala na mga alikabok o ano.
Ayan. Kasi di naman hago yung trabaho pag umiikot yung washing. Kailangan hindi yung nakatanga tayo. Kailangan mayroon din tayong gagawin habang umiikot yung washing. Para yung trabaho natin ay mapabilis. Lalo na pag tayo ay nanay. Ayan. Kasi yung sahig namin talaga ay sinauna pa itong semento. So, hindi pa talaga namin nagagalaw kasi wala pa talaga kaming budget. Wala pa kaming budget na mga buhay. Kasi yung mga anak ko, may mga pamilya na kasi. Kaya so, unti-unti lang kapag may pera. Minsan nga, walang ulam. Wala naman din pa rin na itatabi. Oh, Diyos ko. Kaya wala. Kaya focus tayo sa paglilinis ng bahay. Kasi ngayon bunso ko sensitive. Pinagbawalan ng doktor na may alikabok. Nako, mahirap lang naman tayo. Hindi pwede na walang alikabok ang bahay natin. Kasi nga, tayo ay mga poor. Ang ano na lang natin ay maglinis. Pag napansin natin may alikabok, iba. Yun na lang talagang gagawin. Pero sinasanay ko rin siya na hindi ganun kaarte na hindi lahat ng sa doktor ay susundin natin. Kailangan maano din siya sa mga bagay-bagay na ano. Kaya mahirap. Kaya mapapansin nyo, yung mga vlog ko ay walang edit kasi hindi naman ako marunong. Yan. Tayo ay wala tayong, hindi tayo professional mag-vlogger kaya hindi tayo marunong mag-edit. Kaya ang nanay ay napaka-busy.
Ang gawain ko, busy talaga ako, inaamin ko yan. Hindi yung nanay na, kala niyo walang trabaho ang nanay sa loob ng bahay. Hindi kasi ako yung tao na nasa loob lang ng bahay na walang ginagawa. Gusto ko maayos lahat ng bahay. Agoy! Uy, nahulog na. Tumba na yung cellphone. So, habang umiikot ang washing, tayo ay maglilinis sa baba para paggising ng anak ay pakainin na laang. Ay, nako. Kasi kami lang dalawa dito sa araw. Ayan. Yan, ako ay mamaya tanggalin ko yung mga kurtina. Ayan ay iwasing. Yan lang po. Bye-bye. Thank you for the watching and subscribe po sa aking YouTube. Salamat po sa inyong suporta. Bye-bye po. Thank you.